Sa mga pauwi dyan, silipin natin ang sitwasyon ng trapiko sa N L E X kung saan napapaatras na raw ang ilang motorista sa tindi ng traffic. Live mula sa N L E X Balintawak, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, gaano na ba katindi ang traffic dyan ngayon?
Cheryl, pasado alauna nga ng hapon ay dumagsa na yung uh, traffic dito sa may uh, Balintawak Toll Plaza. Yung nakikita nyo sa aking likuran, karamihan sa mga yan ay mga kapatid natin na pauwi ng North at Central Luzon. Kaya naman payo ng N L E X Management ay uh, mas maigi pa rin yung magkaroon ng R F I D at lagyan na ito ng load para sa hassle-free na biyahe. Sinadya ni Alvin ang Balintawak Toll Plaza ngayong Biyernes para magpakabit ng R F I D sticker. Balak niya kasing umuwi ng Bulacan para bisitahin ang kanyang mga kaanak ngayong Christmas break. Pero nang makita ang bulto ng sasakyan sa N L E X, napaatras na siya sa pagbiyahe.
Baka hindi na siguro pagtapos na ng Christmas. Ganun din naman, magkikita-kita rin naman. Ubos oras, tsaka yung gas, ang mahal ng gas ngayon. Kailangan talaga pagka ganyan, prepared ka.
Papunta namang Pampanga si Buds. Matagal na siyang may R F I D sa sasakyan pero reklamo niya,
May sensor na nga tayo pero mabagal. E tapos, eh ngayon ito, walang load dito. O, bibili ka ng load, wala.
pwede namang magpa-load gamit ang electronic wallet apps. Ang problema, hindi siya bihasa rito at sanay sa tradisyonal na paraan ng pagpapaload. Kaya ang ending, napapila siya sa cash lane. Sabi ng pamunuan ng N L E X, nagdagdag na sila ng isang libo't limang daang personnel ngayong holiday season para tumulong sa mga kagaya ni Buds. Kasama rin yan ang mga tatao sa cash lane booths.
Dito sa Balintawak, actually, ginagawa po namin from normally uh, three uh, cash lanes lang po yung pwedeng dumaan yung mga magbabayad ng cash. Uh, mm-hmm. Ginawa na po nating lima kanina. And uh, doon po sa Tarlac, uh, kung saan nagkaroon nga po ng pagpila, uh, nagdagdag naman po tayo ng uh, portable booths doon sa tabi ng uh, ano ng uh, Plaza.
Pero aminado ang N L E X, hindi maiwasan ang mabagal na traffic, lalo na sa Balintawak Toll Plaza, Mindanao Toll Plaza at Karuhatan Toll Plaza, tuloy-tuloy hanggang makarating sa Tarlac Toll Plaza. Sa mga papunta naman sa Maynila, asahan ang traffic build-up sa Bocaue Toll Plaza. Higit tatlumpung libong motorista ang inaasahang dagdag na dadaan sa N L E X kada araw, mula ngayong araw hanggang January two. Tatlong daang libo ang daily average vehicle volume sa N L E X. Cheryl, as of seven P M nga ay uh, simula dito sa bukana ng Balintawak Toll Plaza ay aabot na sa five hundred meters yung stretch nitong uh, mga sasakyan. No? So sabi naman nung uh, ilang mga transportation officials ay tiyaga-tiyaga lang at huwag mainit ang ulo at higit sa lahat, tignan ng mabuti yung kondisyon ng inyong mga sasakyan para nga ligtas ang lahat ng biyahe. Cheryl.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.